Ang uh, sentro ng bagyong si Pepeng ay tinatayang nasa layong dalawang daan at sampung kilometro sa Hilaga, Hilagang Kanluran ng Laoag City.
Matapos bayuhin ang daan-daang bagyong nanalanta sa libu-libong buhay.
Patuloy po nating uh, pinag-iingat ang ating mga kababayan ang uh, magiging uh, dahilan kung ito ay alis kapag umalis na itong si Quedan dito sa loob ng ating area of responsibility.
Ngayon, ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA makakamit na raw ang inaasahang pagsulong. Sapat na kaya ito para maiwasang maulit muli ang mga trahedya? Sa Sangley Point sa Cavite ang isa sa halos siyam na pung istasyon ng PAGASA. Araw-araw, kada tatlong oras, nagbibigay ng report ang kanilang opisina sa main office ng PAGASA tungkol sa lagay ng panahon sa kanilang nasasakupan sa Cavite.
twenty-four hours kaming nagtatrabaho. So dito sa station namin, apat lang kami. So shifting ito. Minsan one man duty lang. thirty-one power six zero, two zero two seven two, power zero one zero A S five zero power one zero three two zero
Pero minsay pahirapan daw ang komunikasyon. Kapag naubusan ng load sa cellphone, two-way radio ang kanilang ginagamit.
power zero one zero A S. Meron naman kami cellphone tsaka radio phone. Ah, meron po kami backup na radio phone. So kumpleto po kami.
Tila pinaglumaan na ng panahon ang kanilang kalagayan. Sira ang kisame ng opisina at tuwing umuulan, madalas daw tumutulo ang bubungan. Ang kanilang kagamitan, bagamat gumagana pa, dekada nang binibilang mula ng unang ginamit.
Ah, nineteen ninety-seven, ito na siya. Hanggang two thousand nine, ito pa rin siya. Ah, pero functional siya.
Matagal nang pinapangarap ng PAGASA sa Sangley na magkaroon ng mas maayos na opisina. Pero hindi raw nila ito kakayanin, lalo't halos dalawang libong piso kada buwan lang ang operational budget ng Sangley Substation.
Sinusukat. Hindi naman sa kulang sa budget, pero siyempre, kumbaga sa magulang, di ba? Alam mong hirap na yung bansa mo. Kumbaga parang, huwag ka nang padagdag. <laughs> Kaya mo naman, tolerable naman eh.
Sa isa pang substation sa Tagaytay, halos pareho rin ang kanilang sitwasyon. Makalumang gamit, makalumang opisina, at kakaunting bilang ng mga empleyado.
Sir, ano pong gamit nitong parang timba na to at imbudo?
Uh, ito po sir ay, ang tawag po namin dito ay uh, eight inch rain gauge. So ito po ang panukat natin sa ulan. Uh, sinusukat po namin ito manually through measuring stick. Uh, naroon po sa office namin.
Paano po sinusukat? Pagpatak ng ulan dito sa imbudo,
Pag, uh, pagpatak po ng ulan dito sa imbudo, ay amin pong uh, susukatin siya dito sa measuring tube. Ito po ang measuring tube. Uh, sinusukat po namin ito. Uh, tapos, inilagay na po namin para sa i-report po namin sa central office.
ibig sabihin, yung tubig dito, talagang mano-mano ito.
Uh, mano, mano-mano po ito.
Hintayin yung pumatak yung ulan, tapos susukatin nyo.
Opo, opo. Susukatin po.
Kung hindi luma, ang ibang kagamitan naman nila ay sira na. Humigit kumulang limang daang milyong piso ang tao ng budget ng PAGASA. Budget na pinaghahatian ng halos isandaan nitong opisina sa buong bansa.
We must be prepared as the latest technology permits to anticipate natural calamities when that is possible. We got it thanks to Congress.
Sa kanyang pinakahuling State of the Nation Address noong Hulyo, inihayag ng Pangulo ang pagsusulong ng pagkakaroon ng mga makabagong kagamitan para sa PAGASA.
Senator Early warning forecasting and monitoring systems have been improved with weather tracking facilities.
Pero ilang buwan matapos nito, bumayo ang mga bagyong Ondoy at Pepeng. Binagyo rin ang batikos sa PAGASA dahil hindi raw nito nakita ang dami ng tubig ulang babagsak sa Maynila na siyang nagdulot ng malawakang pagbaha at landslide.
Actually, hindi na bago yan eh. Matagal nang paulit-ulit na pinag-uusapan yan. Na unang-una, yung warning system ng PAGASA ay nakabase sa lakas ng hangin. Hindi namin pinagbabatayan yung wala pa kaming system for, for rainfall dahil wala pang capability ang PAGASA.
Ayon kay Director Nilo Prisco, nabigyan sana ng sapat na babala mga mamamayan sa Metro Manila at karatig lugar kung nagamit sana nila ang mga Doppler radar. Ito sana kagamitang panukat sa dami ng tubig ulan bago pa man ito bumagsak sa lupa.
Hindi na, ano, sayang lang, masasabi mo lang, sayang na, ano, na in the previous, in the past sana, in the previous administration, sana meron na kami niyan.
Mahigit dalawampung taon nang ginagamit ang teknolohiya ng Doppler radar sa iba't ibang bahagi ng mundo. At makalipas ang labing isang taon matapos mag-request ang PAGASA, ngayong Disyembre pa lamang parating yung sa atin. Itong pwesto ko po ang magiging lalagyan ng Doppler radar kung saan makikita ang iba't ibang mga probinsya kasamang Metro Manila. Pero ang tanong, bakit kailangan pa ng isang bagyong kasing lakas ng Ondoy bago mapabilis ang pagpaparating ng ganitong klaseng kagamitan dito sa atin? limampu hanggang animnapung milyong piso ang halaga ng isang Doppler radar. Sa ngayon, limang lugar sa bansa may upgraded na kagamitan na tulad sa Doppler radar.
Habang sa susunod na taon, inaasahang darating ang mga bagong Doppler radar. Ikakalat ang mga ito sa iba't ibang substation sa bansa na hindi pa naabot ng mga kasalukuyang Doppler radar. Matagal na raw kumakatok sa Kamara at Senado ang PAGASA para humingi ng pondong pambili ng mga makabagong kagamitan. Pero tila bingi raw mga mambabatas sa kanilang hiling.
Matagal na kaming paulit-ulit ng request. Uh, previous government pa yon. Previous government pa. Paulit-ulit yon every year, hindi napupunduhan. Uh, it is only during this government na napupunduhan na yon.
Kung uh, kung dumiretso sa amin yung uh, agency at uh, nagpapadagdag, uh, dahil din sa maraming priorities din, siyempre hindi naman lahat mapagbibigyan. Dahil minamanage din naman natin yung, yung fiscal deficit ng gobyerno.
Pero kung tutusin, sagana naman sa mga panukalang batas na naglalayong paunlarin ang PAGASA. Dekada nobenta pa ng unang ihain sa Kongreso ang isang panukala para taasan ang budget ng ahensya. Kabilang din dito ang mga panukala para sa modernisasyon nito. Sa kasalukuyan, umabot na nga ng labing tatlong panukala ang nasa Kongreso. Pero nananatiling nakabinbin ang lahat ng mga ito.
Maraming mga batas ang pinapasa ng Kongreso at ng mga komite nito na mas hindi pa nakakatulong sa atin. Nandyan yung mga tax measures. Gusto nilang magpasa ng tax tax. Gusto nilang mag, uh, gumawa ng mga structures na malalaki pero lalagyan lang naman ng mga pangalan nila. Uh, instead of actually putting money where it should matter most.
Malinaw na hindi raw prioridad ng mga mambabatas ang pagsulong sa ahensya ng PAGASA.
Ang ginagawa natin, pag nagkaroon ng maling prediction, ay sinisisi natin sila. Pero hindi naman natin sila binibigyan ng tamang suporta at tamang kapabilidad para gawin yung kanilang trabaho ng maayos.
Sa main office ng PAGASA sa Quezon City, nagsimula ng magdatingan ng ilang makabagong kagamitan. Pero mga computer na ito, donasyon daw ng pamahalaan ng Japan. Bagamat noong two thousand four nagsimula na raw maglaan ng pondo ang mismong Office of the President para sa PAGASA.
Since I started working in PAGASA twenty-six years ago, this is the first time that we received so much amount of funds from the national government. And they have supported us in securing grants from, uh, from donors, foreign donors.
Magandang senyales na unti-unti nang nakatatanggap ng suporta ang PAGASA matapos ang matagal nitong paghihintay. Umaasa ang lahat sa mga trahedyang dala ng panahon, maging maagap sana ang pamahalaan sa pagtugon sa mga ahensya nitong nangangailangan. Ako si Jiggy Manicad at itong nakatala sa aking Reporter's Notebook.